Hi! Welcome sa Landas ng Pag-asa. Grabe yung magandang balita ngayon. Sinasabi ni Jesus, nagbibigay siya ng ehemplo. May kwento siya, meron daw isang Pariseo. Ito yung mga tao na mahalaga sa kanila yung pagsunod sa Panginoon, yung pagsunod sa batas ng mga 10 kautusan. Eh, nakatayo daw sa templo at mayabang na humarap sa Panginoon at pinagmamalaki niya ang mga kabutihang ginagawa niya para sa Panginoon. Yun naman daw, taga-singil ng buwis at yung tax collector ay nasa isang sulok at hinahampas ang kanyang dibdib at humihingi ng tawad para sa kanyang mga kasalanan. At sinasabi niya hindi siya karapat-dapat humarap sa Diyos. Kaya sabi ni Jesus, yun daw tax collector, yung naniningil ng buwis, siya ang umuwi na nasa tamang relasyon sa Diyos. At yun daw ang mahalagang matutunan na lesson sa kwento na ito. Ang sinasabi niya, ang mga nagmamataas, sila yung ibababa. At yun namang mga mapagkumbaba, sila daw ang itataas. Ano naman mali na ipagmalaki mo yung kabutihan na ginagawa mo? Sa tingin ko, ang kailangan natin matutunan dito is yung pag-iingat na pwede pala, na dahil pinagmamalaki mo yung ginagawa mong kabutihan sa Diyos, eh pwedeng dahil doon, nagiging mayabang ka na parang hindi mo na kailangan ng Panginoon sa buhay mo. Samantalang itong tax collector, na ang feeling niya ay makasalanan siya at lumalapit siya sa Diyos at humihingi ng tulong, siya pa yung lumalapit sa Diyos. Siguro ang lesson nga ni Jesus ay mag-ingat tayo na maging feeling ang taas-taas natin na hindi na natin kailangan ng Diyos. Sinasabi niya, ang taong mapagkumbaba at magsasabi, makasalanan ako, kailangan ko magbago, Diyos, tulungan mo ko, siya pa ang lumalapit sa Diyos. Sana itong simpleng paalala na ito ay mag-udyok sa atin lahat na ang Panginoon, ang hinahanap niya, yung pagbibigay ng ating loob sa Kanya at pagpahiwatig sa Kanya, Panginoon, hindi ko kaya to, kundi mo ako tutulungan. God bless! Sana itong munting paalala na to ay maging encouragement sa atin ngayong araw na ito.